Sa animal world, kinakailangan talaga na marunong silang dumiskarte para makasurvive. Sinasabi pa nga ng karamihan na survival of the fittest, kung saan ay mas nakakalamang ang malalakas. Ngunit kung minsan ay hindi rin nangyayari ito dahil kadalasang nababaliktad ang laban. Tulad na lang ng ilang video na mapapanood natin ngayon na kung hindi naaktuhan ng camera ay hindi rin kapani-paniwala. Kaya tara, sama-sama nating panoorin kung ano-ano nga bang mga video ito. Kadalasang ginagawang pagkain ng mga mountain lion o cougar ang guanaco dahil ito ay madali lamang para sa kanila kung huhulihin. Gagawin nila ang lahat para mapatumba ang guanaco. Ngunit sa pangyayaring ito, mukhang napahiya ang mga mountain lion. Dahil mas malakas ang pangangatawan ng vegetarian, ay nagkaroon ito ng pagkakataon na makatakas. Kaya sa loob lang ng ilang oras na pagdepensa ay ligtas itong nakalayo. Maaaring nakasanayan ng tawagin na ang agila ay ang hari ng himpapawid dahil sa matikas nitong kakayahan. Ngunit alam mo ba na kung sabayan ang labanan ay minsang nahihirapan din ang agila? Tulad na lang ng magkaharap ang agila at vulture dahil ang pagiging hari niya ay mukhang kaya naagaw niya ang pagkain ng agila. Kung pagkain ang pag-uusapan ay isa na rin sa pinakapaborito ng leon ang mga wildebeest. Kahit na magsama-sama pa ang mga ito ay very easy lang din kung huhulihin ng mga predator. Pero para makasurvive sa wild ay napilitan ng lumaban ang isa sa kanila. Medyo malabo ang video, ngunit makikitang hindi na nakatiis ang prey at sinubukan na niyang pumalag. Kaya mukhang napaisip din ang leon na maaaring matalo siya, kaya hindi na niya tinuloy ang paghunting dito. Sa isang nayon sa India, isang baka ang sinubukang atakihin ng dalawang naligaw na leon. Kinorner nila ito nang wala ng kawala. Sa ilang saglit lang ay makikitang pumalag ang baka. Kaya hindi na nakaporma ang mga leon at dito ay nakatakas ang baka ng ligtas. Marahil na maraming hayop ang natatakot sa buwaya at talaga namang iniiwasan ito. Pero kung laban sa elepante ay paniguradong aayaw ang buwaya. Tulad na lang ng buwayang ito nung sinubukan niyang atakihin ang batang elepante sa tubig pero kasama niya ang inahin kaya hindi nangyari ang binabalak. Ang buffalo at hippo ay ang ilan sa mga hayop na kinatatakutan sa Africa. Kahit ang ilang predator ay umiiwas sa kanila. Ngunit paano kung sila ang magtatapat? Well, iisa lang ang maaaring maging malakas. Tulad ng videong ito, nagkaharap ang dalawa, ngunit mas lamang ang hippo sa sabayan.
Sorry.
That's fine.
Look, I'll get my people to help you your people.
Oh, starting to get noisy.
Minsan ay ginagawa ring pagkain ng mga rabid fox ang pusa, lalo na ang mga pusang bahay na naliligaw sa lansangan dahil madali lang itong hulihin para sa kanila. Ngunit alam mo bang may pailan-ilan ding lumalaban sa fox, lalo na at alam nilang magagawa nilang talunin ito. E minsan bang nakita mo na magkaharap ang dalawang lahi ng unggoy? Dahil kapag magkakaharap ang magkaibang lahi, ay talagang naglalaban din sila. Tulad ng videong ito, sinubukang atakihin ng mga baboon ang kapatid ng chimpanzee, ngunit hindi pumapayag ang kanyang kuya kaya ipinagtatanggol niya ito. Bagaman magkatulad ng kulay at parang iisa lang ang pinagmulan ng leopard at cheetah, hindi rin sila magkasundo. Dahil para sa survival, kailangan din nilang magtapat. Kung minsan, talo ang leopard tulad nito. At kung minsan naman ay nakakatapat ng cheetah ang malaki at barakong leopard, kaya mas natatalo ang cheetah dahil kadalasang agresibo ito.
Oh my word. Oh my word.
Kahit na ang mighty eagle kung minsan ay hindi rin nagtatagumpay sa pagiging hunter nila. Yung akala ng agila na bawat dagitin nila ay mahuhuli, pero hindi pala. Kaya nakatakas ang mountain goat at napahiya ang agila. Sino ba naman ang hindi matatakot sa Indian gaur tulad nito? Sa laki ba naman ng katawan ay may kalalagyan ang masusuwag. Kaya naman nang makita ng sloth bear ang nasa likod ng gaur ay kinabahan ito kaya napaalis na lamang siya. Kung kayang lumaban ng oso, syempre kayang-kaya rin ito ng aso. Nag-invade ang black bear sa isang bahay pero hindi pumayag ang aso na makapaminsala ang intruder, kaya pinagtatahol niya ito para lumayas.
Ito naman ang malaking pagkakamali ng mga aso dahil kahit na pagtulungan nila ang kanggaro ay lugi sila. Dahil kung mahahawakan lang ng kanggaro ang isa sa mga aso ay maaari itong malunod. Mabuti na lang at may mga taong dumating kaya nakaalis ang mga aso. Isa rin nga pala ang rabbit o kuneho sa talaga namang maliksing hayop sa wild. Bibihirang predator lang ang nakakahuli sa kanila ng mabilis, ngunit sa pangyayaring ito ay mukhang bigo rin ang agila sa paghuli dito. Kahit na ang mga leon ang itinuturing na hari ng kagubatan, ay hindi sila sinasanto ng tigre kung magkakaharap sila, dahil kung sabayan ang laban ay mas malakas ang tigre para sa akin. Yan lang muna ang video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga pangyayaring ito ang nagustuhan mo kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.